Ayan. Thank you guys for watching. Super yummy ng ating niluto ngayon. Labong yan na may pork ribs. Ayan. Bye! Hello everyone! Ngayon ay hapon na naman, magluluto na naman tayo ng ulam natin para sa hapunan. At ang ating lulutuin ngayon ay pork ribs. Ayan. Lalagyan natin to guys ng labong na dry pero napalambot ko na. Ayan, papakita ko sa inyo paano natin gagawin ha. Yung mga ingredients, ito ay pork bones o yung ribs na may malambot na mga buto-buto. Ayan, kita nyo ba yung mga buto niya? Malalambot yan. Ito yung pinakulan natin at pinalambot na natin na labong. Labong po ito guys ha. Yung dried labong. Mas masarap po itong dried na labong kaysa yung fresh. Gagamit dito tayo ng toyo, asukal at saka itong bawang at luya. So, umpisa na natin. I-marinate muna natin ang ating pork ribs. Cornstarch. Ay, hindi ba cornstarch? Ano pala yun? Pangalan na ito? Chicken powder. Toyo. Siyempre, kailangan natin dito ng bawang. Lagyan natin itong bawang. Kasi maluluto din naman yan mamaya doon. Basta marami na ilalagay ko para mas masarap. Siyempre, magbabalat tayo ng luya guys. Para tanggal yung lansa. Ito pwede nyo naman siya, pitpitin na lang siya. Kahit hindi niyo sa hiwain, hindi nyo na siya balatan. Kaso nga lang dahil amo ko ang kakain, kailangan natin balatan. Hindi naman tayo nagkukulang sa luya ngayon, kaya okay lang. Kung nagkukulang tayo sa luya, kahit hindi na natin siya balatan. <laughs> Ano ba? Ayan, hiwain natin. Hindi ko na yan inagasan kasi hugas na yan kanina. Ayan. Lagyan natin siya ng pampabango. Tingnan natin kung meron pa siya tayo. <clears throat> Wala na pala kami, ano? Wala na kaming pampabango. Star anise na lang yun guys. Tingnan natin kung wala na talaga kami. Ano. Wala na rin kami. Cinnamon na lang meron sa amin. Wala nang bay leaves. Kunti na lang yung bay leaves. Pero okay lang siya.
Hugas muna akong kamay. Kasi hindi natin magagawa yan, ha. Eh, marinate ng maayos. Kung hindi natin gagawin. Kanin lang natin. I-marinate lang natin ito saglit. Tapos, lutuin na natin para lumambot siya. Kasi alas 5 pa naman. Ay, kahit alas 4 ko ito lutuin. Alas 4 ko ito, ano, lutuin. Okay. Yan. Oops. Marinate lang natin para bumango. Ito naman guys, kailangan natin kuha-kuhain. Wait lang. Hugasan natin ha. Okay. Nag-exercise sila dito sa bahay, kaya narinig ko ng ingay. Pasensya nyo, ha? Ano yung ating ano? Meron pa tayo natitira dito bawang. Lagay natin to. Ito naman guys ay pwedeng ano, kuhain natin siya. Okay, pilasin ko na lang kaya. No? Pero hindi maganda yung ano ko. Para mas malambot. Para na rin siyang karne. Diba? Masarap to, ha? Baka ito nga lang maubos. Pwede ko siya dagdagan. Kung hindi pa kayo nakakakita guys ng dried na labong, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya pag hindi pa napakuluan at hindi pa na ganyan. Ito guys, yung dried na labong. Kita niyo ba yan? Ganito ang itsura niya guys, pag dried pa lang siya. Labong siya. Ayan. Yan ang itsura niya. Pero pag naluto, ganito na siya. Dito lang muna natin to. Tapos, marinate lang natin siya. Tapos, mamaya na natin lulutuin. See you later! Diba? Hello everyone! Magluluto na tayo ng ating lulutuing beef. Ay, beef. Pork ribs, guys. Ayan. Dahil mainit ng ating mantika, lalagyan na natin ang ating karne. Ito yung karne natin guys, na may marinate natin kanina. Ay, karne lang ito nila. Para hindi siya malambot.
Yan, igisa lang natin siya. Natin. Ganun ang gawin nyo guys para hindi magdumi ang inyong kusina. Kasi once na lalagay nyo, magaganon yung mantika niya talaga. Para hindi ka guys, kailangan mo ng takpan. Then, igisa lang natin to hanggang sa bumango. Kita nyo, dito yung mga herbs, nandito yung, ito yung star anise, pero maliliit siya, luya, bay leaf. Kasi guys, saglit maluto lang ito. Tapos ay nakapatay nila. Pero madali lang naman maluto ito. Pabanguhin lang natin, pabuhan natin. Saka natin ilalagay yung asukal. Yung asukal kasi ang magpapapula rito guys mamaya. Mabango-bango na siya guys. Pwede natin ilagay yung ating asukal. Ating asukal natin na kulay white. Kita nyo ba yan? No, paano lang natin asukal natin, i-melt natin. Kasi ito talaga magpapabango sa ating luluto ang asukal. Ay magpapakulay. Hanggang magkaroon siya ng ano guys, kailangan natin ng mag-melt siya. Tapos magbula-bula. Kita niyo ba? Malapit na siya. Kailangan magbula-bula yan guys. Kasi kung hindi siya magbula-bula, hindi siya magkukulay sa karne. Malapit na siya magbula. Kagaya nito. Ayan, pwede na siya guys. Lagay na natin. Lagay natin.
Kita niyo ba guys? Ang instant na siya na pagkulay pula. Ayan. Yan ang technique niyan guys para mamula ang iyo. Na hindi nyo na kailangan ng dark soy sauce. Para mamula ang inyong karne, asukal lang ang kailangan ninyo. Ayan. Ngayon, pwede natin ilagay ang ating sauce kanina guys. Pinagmarinate natin. Ayan. Siyempre, dagdagan natin ng toyo pa. Konti. Huwag sobrang dami. Kasi maayaw yung sauce na maalat. Dagdagan na lang natin mamaya pag lutong-luto na siya. Ayan. Gisa-gisa lang natin hanggang sa kumunti yung sabaw niya. Tsaka natin lagyan ng tubig. Ang bango na na. Kulay na kulay na siya na. Kita niyo ba? Kulay na kulay na siya na. Ganda. Sarap yan. Subukan niyo magluto ng ganito guys. Kita niyo? Super bango. Ngayon ilalagay ko na rin ang ating ano, ang ating, ito, para lumambot na malambot. Malambot naman na siya guys, pero mas masarap na malambot na malambot. Ito yung ano natin, yung labong. Isa lang natin. Tapos lagyan na natin siya ng tubig at iluluto na natin siya. Mainit na tubig ang ilalagay ko mga kaibigan para mas madali siya maluto. Alam siya. Parang ito, parang adobo. Tama po kayo, parang adobo lang siya. Pero mabango siya at mapula. Hindi mo na kailangan dito ng kulay dark na soy sauce. Ayan. Takpan na natin. Ganun lang ang pagluluto ng karne guys. Takpan na natin para maluto na siya. Tingnan natin mamaya kung luto na or hindi pa. Ito na ang ating niluto, guys. Super yummy na siya. Haluin muna natin siya konti. Super yummy. Diba sarap? Lutuin lang natin siya konti. Lagyan na natin ito ng ating sibuyas. Ayan.
Pampabango kasi ito sibuyas na ito guys. Ribs guys na merong ano, ay bawasan natin. Yan. Pwede na siya. Kaya haluin na natin. Super yummy guys. Kita nyo ba? <laughs> Ang sarap nito. Pero mas masarap yan kung tuyong-tuyo. Pero masarap pag may sabaw konti. Pwede natin ng sabaw. Siyempre, matitira yan akin. Wala naman ako magtira sa akin, di ba? Kailangan tabi na para sa akin. Yan. Charan! Ang sarap na. Ito ng ating niluto guys. Super yummy. Diba?